This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw, my dear brothers and sisters. Welcome po sa ating Come Follow Me Philippines nitong May 28 hanggang June 2. Ang ating pag-aralan ngayon ay angkop sa sulat sa Mosias chapter 25 hanggang 28. Ang pamagat po ng ating tatalakayin ngayon ay sila ay tinawag na mga tao ng Diyos. Ang kwento ng muling pagsasama-sama ng mga Nephita sa Mosias chapter 25 and 26 ay isang makapangyarihang patunay ng kakayahan ng Diyos na pag-isahin ang kanyang mga anak sa kabila ng kanilang pagkakaiba-iba at mga pagsubok na nararanasan. Sa kabila ng kanilang mga magkakahiwalay na karanasan at pagkabihag, nagawa nilang magkaisa bilang isang lahi at bilang isang mga tao ng Diyos na nagsisimbolo ng pag-asa at pagpapanibago. Ang kanilang pagbabalik loob at pagnanais na taglayin ang pangalan ni Kristo ay nagbibigay daan upang maging mga miyembro sila ng simbahan ng Panginoon na nagdala ng kapayapaan sa kanilang komunidad. Gayunpaman, ang kwento ay hindi nagtatapos sa kapayapaan. Ang pag-uusig mula sa mga hindi nananampalataya, lalo na mula sa kanilang sariling mga anak, ay nagpapakita na ang pagsubok ay patuloy na bahagi ng ating buhay. Ang mahalagang aral dito ay ang kapangyarihan ng pagbabalik loob at pagbabago ng puso. Ang pagdalaw ng mga anghel kay Alma at sa mga anak ni Mosias ay nagpapakita na ang tunay na himala ay hindi lamang sa mga kamanghamanghang pagpapakita, kundi sa pagbabago ng puso at buhay. Ang pagbabalik loob ay isang personal na himala na maaaring mangyari sa bawat isa sa atin na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya, pag-asa at pagtanggap sa biyaya ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagsisisi at pagnanais na sumunod kay Kristo, bawat isa sa atin ay maaaring magbagong buhay at maranasan ang kapayapaan na nagmumula sa Kanya.
Sa Mosias chapter 26, verse 1 to 6, ating matutunan ang mga salitang matutulungan ko ang iba na lumapit kay Hesukristo. Ang pagbabalik loob ay personal, hindi ito maipapasa na parang pamana sa mga anak natin. Habang binabasa natin ang Mosias chapter 26, verse 1 to 6, pagnilayin natin ang mga posibleng dahilan kung bakit nagsitalikod ang bagong henerasyon at pansinin natin ang mga bunga ng kanilang kawalan ng paniniwala. Makikita natin dito na ang pananampalataya ay isang bagay na kailangang matutunan at maranasan ng bawat isa sa sarili nilang paraan. Ang kakulangan sa personal na karanasan at relasyon sa Diyos ay maaaring magdulot ng paglayo at pagtalikod. Maaari rin nating isipin ang mga taong nais nating dalhin kay Kristo. Sa buong pag-aaral natin ng Mosias chapter 25 hanggang chapter 28, maaaring ibulong ng Espiritu Santo sa atin ang mga bagay na magagawa natin para tulungan silang magkaroon ng pananampalataya kay Hesukristo. Sa pamamagitan ng ating sariling halimbawa, patuloy na pananalangin at pagsuporta, maaari tayong maging instrumento ng Diyos upang maipakita sa kanila ang kahalagahan ng personal na relasyon kay Kristo. Ang pagbabahagi ng ating mga karanasan at patotoo ay maaaring magbigay ng inspirasyon at pag-asa na magpapalakas ng kanilang sariling pananampalataya at magdadala sa kanila sa mas malapit na ugnayan sa Panginoon. Sa Mosias chapter 26, verse 6 hanggang verse 39, matutunan natin dito ang salitang ang matatapat na lingkod ng Diyos ay naghahangad na gawin ang kanyang kalooban. Sa Mosias chapter 26, verse 6 hanggang 39, makikita natin ang halimbawa ng matatapat na lingkod ng Diyos na laging naghahangad na gawin ang kanyang kalooban. Si Alma, bilang leader ng simbahan, ay humarap sa mahirap na sitwasyon nang ang ilang miyembro ng simbahan ay nagsimulang gumawa ng mga kasalanan at pagsuway.
Sa halip na magpasya agad, humingi siya ng patnubay ng Diyos. Ipinakita nito ang kahalagahan ng paghingi ng gabay sa Panginoon sa bawat hakbang na ating tatahakin, lalo na sa mga mahihirap na desisyon. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na ang tunay na paglilingkod sa Diyos ay nangangailangan ng kababaang loob at kahandaan na sundin ang kanyang kalooban. Kapag tayo ay naglalayong gawin ang kanyang kalooban, hindi natin ito ginagawa ayon sa ating sariling kaalaman o kagustuhan, kundi sa pamamagitan ng patnubay at inspirasyon mula sa Kanya. Sa ating buhay, maaaring may mga pagkakataon na tayo ay nahaharap sa mga pagsubok at desisyong mahirap gawin. Sa mga pagkakataong ito, mahalaga na tayo ay lumapit sa Diyos, manalangin at hanapin ang Kanyang kalooban. Sa paggawa nito, natutulungan tayong manatili sa tamang landas at maglingkod sa Kanya ng buong katapatan. Sa Mosias chapter 26, verse 15 hanggang verse 31, dito matutunan natin ang mga salitang malaya akong pinatatawad ng Diyos kapag nagsisisi ako at nagpapatawad sa iba. Sa Mosias chapter 26, verse 15 to 31, ipinapakita sa atin ang kahalagahan ng pagsisisi at pagpapatawad bilang bahagi ng ating espiritual na paglalakbay. Sa mga talatang ito, kinikilala ni Alma ang kanyang sariling mga kakulangan at hinahanap ang patnubay ng Panginoon. Tumugon ang Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay ng katiyakan ng kanyang pagmamahal at kapatawaran. Ni ipinapakita na tayo ay malayang pinapatawad kapag tayo ay tapat na nagsisisi. Ang mensaheng ito ay nagtuturo sa atin na ang kapatawaran ng Diyos ay laging bukas para sa atin, basta't handa tayong lumapit sa Kanya na may pusong mapagkumbaba at nagsisisi.
Ngunit kasama ng pagtanggap ng kapatawaran mula sa Diyos, tayo rin ay hinihikayat na magpatawad sa iba. Ang pagpapatawad sa ating kapwa hindi lamang nakakatulong sa kanila, kundi nagpapalaya rin sa atin mula sa bigat ng sama ng loob at galit. Kapag isinasapuso natin ang mga aral na ito, natutulungan tayong mapanatili ang kapayapaan at pagkakaisa sa ating mga relasyon. Ang paghingi ng tawad at pagbibigay ng kapatawaran ay nagiging daan para sa mas malalim na ugnayan sa Diyos at sa ating kapwa. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito, napapalakas natin ang ating pananampalataya at nagiging mas malapit tayo sa Diyos na laging handang magpatawad at magmahal sa atin. Sa Mosias chapter 27 verse 8 to 37 hanggang chapter 28 verse 1 hanggang verse 4, dito matutunan natin ang mga salitang sa pamamagitan ni Jesucristo, maaari akong magpakabuti pa. Dito sa Aklat ni Mosias chapter 27 verse 8 hanggang 37 at chapter 28 verse 1 hanggang verse 4, makikita natin ang kamangha-manghang pagbabago sa buhay ni Alma na nakakabata at ang mga anak ni Mosias. Sa simula, sila ay nagkaroon ng reputasyon bilang mga suwail at nagsisikap na sirain ang simbahan ng Diyos. Subalit, sa pamamagitan ng kapangyarihan at biyaya ni Jesucristo, naganap ang isang himala sa kanilang buhay. Makikita natin sa kanilang karanasan na walang sinuman ang labis na nalalayo para maabot ng pagmamahal at kapangyarihan ni Kristo. Ang kanilang pagbabago ay nagsimula sa isang dramatikong pagdalaw ng isang anghel, ngunit higit sa lahat, ito ay naganap dahil sa kanilang matinding pagsisisi at pagnanais na magbago. Ipinapaalala nito sa atin na anuman ang ating nakaraan, palaging may pag-asa para sa pagbabago at pagpapabuti sa pamamagitan ng pagsampalataya kay Jesucristo.
Ang kanilang pagbabalik loob ay nagdulot ng malaking pagbabago hindi lamang sa kanilang mga personal na buhay, kundi pati na rin sa kanilang komunidad. Matapos nilang maranasan ang kapatawaran at bagong buhay kay Kristo, nagsumikap silang ibahagi ang mabuting balita sa iba. Ito ay nagbigay inspirasyon sa atin na sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Jesucristo, maaari tayong maging instrumento sa pagpapalaganap ng kanyang pag-ibig at kapayapaan sa ating paligid. Ang mga talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga pagsisikap na magpakabuti ay hindi nag-iisa. Sa bawat hakbang na ating ginagawa patungo sa kabutihan, si Jesucristo ay kasama natin, nagbibigay ng lakas at gabay. Sa pamamagitan niya, maaari tayong magbago, magpagaling at maglingkod ng may buong puso. Nagiging mas malapit tayo sa Kanya at nagiging liwanag sa iba. Sa karanasan ni nakakabatang Alma sa Mosias chapter 27, 8-37, makikita natin ang dakilang kapangyarihan ng pagbabago at muling pagsilang sa espiritual. Ang kwento ni Alma ay nagpapakita na kahit ang pinakamakasalanang tao ay maaaring magbago at makahanap ng bagong buhay kay Kristo. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na walang sinuman ang labis na malayo para maabot ng biyaya ng Panginoon. Habang binabasa natin ang kanyang kwento, mahalaga na isiping kasama tayo sa kwentong ito. Mayroon tayong mga bahagi ng ating sarili na kailangang baguhin at pagbutihin. Tulad ni Alma, maaaring may mga taong nagdarasal para sa atin ng may labis na pananampalataya. Mga magulang, kaibigan, o mahal sa buhay na umaasa at naniniwalang tayo ay magbabago. Ang mga karanasan na nagtuturo sa atin tungkol sa kapangyarihan at karapatan ng Diyos ay nagbibigay ng inspirasyon at gabay para sa ating sariling pagbabalik loob. Sa bawat isa sa atin, mayroong mga dakilang bagay na ginawa ang Panginoon na dapat nating pakatandaan. Ang mga ito ay maaaring mga pagpapaalala, milagro o simpleng mga patunay ng kanyang pagmamahal at gabay sa ating buhay.
Ang pagbabalik loob ni Alma ay nagpapaalala sa atin na ang muling pagsilang ay hindi lamang isang malaking kaganapan, kundi isang patuloy na proseso ng pagbabago at pag-unlad sa ating pananampalataya. Sa ating sariling buhay, maaari nating itala ang mga paraan na tinutulungan tayo ng tagapagligtas na magbago, kahit hindi kasintindi o biglaan. Ang mga karanasan natin tulad ng kay Alma. Ikinumpara ni Elder David A. Bednar ang pagsilang na muli sa proseso ng isang pipino na naging pickle na nagpapakita ng dahan-dahang proseso ng pagbabago. Ang pagpapahambing na ito ay nagtuturo sa atin na ang pagbabalik loob ay hindi palaging biglaan. Ito ay maaaring isang mabagal at patuloy na proseso ng pagbabago, kung saan unti-unti tayong nagiging mas katulad ni Kristo. Ang prosesong ito ay nangangailangan ng patuloy na pagsisikap, panalangin at pagsunod sa mga utos ng Diyos. Sa ating sariling karanasan, maaari nating pakinggan o kantahin ang mga himnong nagpapahayag ng ating damdamin tulad ng Ako ay Namangha, na nagbubukas ng ating puso at nagpapalalim ng ating pananampalataya. Ang pagbabahagi ng ating mga karanasan ng pagbabago ay muling pagsilang ay nakakatulong din sa iba na makita ang kapangyarihan ng Diyos sa kanilang sariling buhay. Sa Mosias chapter 27, verse 8 to 24, dito matutunan natin ang mga salitang "Dinirinig ako ng Diyos ang aking mga dalangin at sasagutin ang mga ito ayon sa kanyang kalooban at takdang oras." Sa Mosias chapter 27, verse 8 hanggang verse 24, makikita natin ang isang makapangyarihang halimbawa ng kapangyarihan ng dalangin at ang paraan ng Diyos sa pagsagot sa mga ito. Sa mga talatang ito, ang ama na si Alma ay nagdarasal ng buong taimtim para sa kanyang anak na si Alma, nakakabatang Alma, na gumawa ng maraming nakasisirang mga pagpapasya sa simbahan. Ang kanyang panalangin ay dininig ng Diyos at sa tamang panahon, isang anghel ang nagpakita kay nakakabatang Alma na nagdulot ng kanyang pagbabago at pagbabalik loob.
Ang kwentong ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na kahit ang mga nasa pinakamalalim na kalungkutan at pagkakamali ay maaaring magbago sa tulong ng ating mga taimtim na panalangin at ang mga awa ng Diyos. Maaari nating matutunan mula sa karanasan ni nakakatandang Alma na ang ating mga dalangin para sa mga mahal natin ay hindi nawawala ng kabuluhan kahit na parang walang pagbabago at panlabas. Ang Diyos ay may sariling paraan at takdang oras sa pagsagot sa ating mga dalangin. Habang nananalangin tayo para sa ating mga mahal sa buhay, maaaring impluwensyahan tayo ng mga talatang ito na naging matyaga at mapagtiwala sa plano ng Diyos. Ang mga talatang ito ay nagpapakita sa atin na ang Diyos ay palaging nakikinig at ang kanyang mga sagot ay darating sa tamang oras, kahit hindi agad-agad o sa paraang inaasahan natin. Sa ating mga panalangin, mahalaga na patuloy tayong magtiwala sa kabutihan ng Diyos at manalig sa gagabayan niya ang ating mga mahal sa buhay patungo sa tamang landas. Ang kwento ni Alma ay nagpapaalala sa atin na ang pagbabago ay posible at ang Diyos ay laging nariyan upang tulungan at akayin tayo at ang ating mga mahal sa buhay sa tamang direksyon. My dear brothers and sisters, maraming salamat sa pagsama sa araw na ito. Alam ko na ang binahagi ko po ay totoo at ito po ay iniiwan ko sa pangalan ng anak ng ating Ama, si Jesucristo. Amen.